Impas na po Jollibee sa McDo ba? Ulo lang sa kanding, okay na. Okay na yan. Balat, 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 balat. Wala na, lata naman nila eh.
Nagkuha sila ng tupa, guys. Magandang ga.
Sayang. Ayan ang effort natin. Mas na gusto natin may balat. Eh wala eh. Sobrahan sa init.
Ang hands ko lang.
Eh mao na siya. Magluto mig ulo sa kambing. Gigisa ng panakot ba? Ang ulo, ang ulo, asa na? Adi ara. Gigisa na, gigisa, gigisa. Ulo sa kambing lang sa kalam. Baliktarin mo yung ulo, bay. Ah, giatay na yung kamay. Walang takot sa apoy. Sa init. Di maduplag baga ni amigo eh. Ilunod na ng kuan bay. Tanglod.
Oh my God!
Ayan, pastilan. Butangan pa rin tanglad. Oh. Kamot maayo ba? Kamot kaayo na. Ah, butang tubig gikan sa kuan, kanal.
Oo.
Gikan sa kanal. Gikan sa kanal. Sakto na. Sakto na, sakto na, sakto na. Ah.
Ngisi ang karo ba? Yawa na mabuwang.
Ngisi-ngisi siya. Ah, dara chip cook oh. Grabe chip cook. Chip cook lang malakas ba? Mana yung assistant cooker oh. Assistant cooker. Sini gamay.
Ayan nga.
Sini, sini gamay. Sini gamay. Ha?
Kana.
Ah, sige, sini gamay, sige.
Pwede na na.
Oh. Tapos butang magic sarap gamay lang, gamay lang. Magic sarap insan. Ayun oh. Okay, butang magdagdag gamay. Okay. Ah, pampaasim gamay pod. Tayo gamay. Gamay lang ng pampaasim. Ayun, ayun, ayun. Ay, sampalok, malami kayo. Okay kayo. Okay, ready na. Takpan mo na.
Ay, gibahon tani mo na, isod mo na sa kuan. Isod sa rep kadali.
Gapo nagkuan.
Isod sa, isod sa, isod sa.
Nagsangag.
Malmal maayaw.
Nagkuan man.
Ukbi na, ukbi na. Oh, grabe na mia. Oy. Mia, oy. Kanang ubay, kanang ubay. Ibutang diri patong, patong, patong. Habo, habo, habo. Habo ang ulo, habo ang ulo, habo ang ulo, habo ah. Habo abay, habo abay.
Ya, Idang hugaw eh.
Habo pang i takilid ba, itakilid. Itakilid pagbutang, itakilid. Kana ipabarog ba?
Ah, kamatay.
Ay, gwapo.
Uno do aping naman.
Gwapo kayo.
<laughs> Sinigang eh.
Oo. Oh, sige. I sabaw diri butang. Ibuhos ang sabaw. Imikos-mikos mo na yan insan.
Ah. Na may tuon oy.
Oh, grabe mo to na bihag mo na.
Ah, naman uwa pa'y tanglad no.
Oh, grabe. Oh, umot kayo tanglad eh.
Umot kay tanglad eh.
Ah, sige na, kaon na. Ah, kaon.
Lami ni. Lami mo ni mga dito.
Kaya na bay, kaon na bay.
Oh. Kaon to manod.
Kaya na. Ah.
Kaon.
Kita.
Ah.
Nagpost kita ni Kuya na. Tuwag tulo.
Ah, ay, isip istorya ito. Muntik na. Asa ko sila mo gamay bay?
Ano daw? Ano ano?
Ha? Laas lunggan eh. Ah.
Ito right.
Gama. Ni ay.
Mga mga video.
Ah, grabe.
Ah, bantay
Sabaw katang. Dila oh, dila. Ini tayo. Ay, kutsilyo ba? Ayan na. Sinaka na ba?
Ah, ay.
Kinamot ra.
Saan naman ka? Ah. Ah. Hindi kayo dila ba?
Atay init man day.
Ini.
Murag gikas kayo.
Grabe.
Dila. Ah.
To, kaon na to. Uli man ka.
Nahan, nahan, nahan. Kalami. Ang tiil sa kanding. Chong.
Kami sa baw eh. Sige.
Sa Pilipinas ba, daghan ang gabuhi nga ani.
Puwas.
Mas lami gyud og naay tanglad kay mag-iba gyud ang kuan dili ba mo amoy yung kuan niya.
Oo. Ah! Napaw man lagi.
Pre, siya. Ay, sa ang YouTube niya.
Makawa mo lang sa yung tanglad.
Oh, na hey, udala dia ila. Ila kuan ila Noel. Kapay pa minsan doon nila kuan, di ba?
Inita eh. Gawa.
Yung kaon sa kaon.
Doon nila Ronnie, di ba?
Nga pula man eh.
Ha? Dili pa na sula.
Humok na kayo.
Tanay mo.
Wala man.
Na sabaw na. <laughs>
Batas na.
Ito na lang yan. Kawawa ang ulo, yan na lang natira. Ah, stilan ay. Okay guys, hanggang dito na lang. Sana magustuhan niyo yung video namin. Mukbang kami ng ulo sa kambing. Yung ano ko, video ko, yung vlog ko.
Jim, hindi.
Paki-share na lang at paki-like.
Hindi nagko si Jim, baka nang-isda si Jim.
Babus!